Ito na ata ang isa sa pinakasikat at pinakamahabang street foods bazaar sa Pilipinas. Dahil dinadayo nga sila hindi lang ng mga taga Luzon, pati ng mga food lover na nanggaling pa sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Isang ordinaryong kalsada na nagiging street foods market sa gabi, kung saan halos lahat ng paborito daw nating street foods ay nandito na. Mapa one day old chick, crablets at chicharong bulaklak, paborito nating sorbetes, Korean street foods, trending na smoking ball, pamatid na uhaw ng mga inumin, at isang kainan na talagang pinipilahan dahil daw sa kanilang malachawpan na binebenta. Panigurado, makakakuha na naman kayo ng idea kung saan nga bang may sulit at pangmalakasan na kainan. At huwag na nga natin patagalin to, muli samahan niyo ako sa takas ko. Muli ako nga pala si Will. Tara, takas muna tayo. At ang takas nga natin ngayong araw ay dito sa Velasquez Street, Tondo, Manila, na mas kilala na ngayon bilang UGBO Street Foods. Ito nga ay isang ordinaryo at mahabang kalsada na nagiging night market sa gabi. Maaga nga kami dumating dito at kapansin-pansin na karamihan sa mga tindahan dito ay nagbubukas ng eksakto five P M. Kaya't ang best time talaga para mag-food trip dito para sa akin ay five P M onwards. At madalas bukas daw ang night market na to hanggang alas dose ng gabi. Minsan lumalagpas pa daw. At bilang una sa listahan ng titikman natin dito ay itong Kitty Sushi Chef. Dito ang pinipilahan talaga sa kanila ay yung kanilang calamares, tempura, tsaka yung dynamite. Dito for as low as one hundred eighty pesos, mix na ng calamares tsaka tempura.
So, one hundred eighty pesos lang to dito. Mix siya ng tempura tsaka calamares.
By the way mga katakas, syempre kasama natin yung Team Takas. At ang isa nga sa tinikman nila dito ay yung fish cake mula sa K Street Food.
Pesos isa. Doon ko binili sa ano, K Street Food. Masarap siya, pero siguro hindi lang ako sanay na may cheese.
Si Lay naman, Ugbo cheesy corn ang tinikman. Ito, forty-five pesos lang to per cup.
Ugbo cheesy corn. Hindi siya nakakaumay. forty-five pesos yung ganito kaliit. Bumili pa ako doon.
Maganda nga itong panimula sa mahaba-haba nating food trip ngayong gabi. At kung trip nyo naman kumain ng kanin, sikat na sikat dito sa Ugbo itong House of D G Tumbungan at Lechonan. Pero kung pasikatan lang ang usapan ay hindi magpapatalo itong Pawok, Manila. Paano ba naman, pumila lang naman kami dito ng kalahating oras hanggang forty-five minutes. At kailangan nyo nga dito magbaon ng napakaraming pasensya. At ang in-order nga namin dito ay yung kanilang beef yang chow. Yung mga pagkain nila dito ay nag-range lang from eighty pesos hanggang four hundred ninety-nine pesos.
So yun, itatry na nga natin tong uh, sikat na sikat dito sa Pawok, Manila. Ito yung kanilang beef with yang chow rice. After forty-five minutes na pag-aantay, tignan natin kung worth it. Minekos-mekos nila to. <laughs> Marami yung serving tsaka mukhang fresh yung meat. So, cheers!
To be honest, worth the hype. Masarap talaga. Ang sarap nung, nung beef na ginamit nila dito, malasa. Tsaka yun nga, kagaya ng sinabi ko sa, sa inyo kanina, medyo fresh yung meat. Tapos hindi tinipid yung serving, sobrang dami. Feeling ko nga good for two packs na talaga tong pagkain na to. So, alam ko na ngayon kung bakit sila pinipilahan dito sa Ugbo, Manila. The best.
At kung tamaan naman kayo ng uhaw ay meron ditong stall na nag-o-offer ng mga fresh fruit juices.
Yung mga fresh fruit nila dito, nagre-range lang from sixty-five pesos hanggang eighty-five pesos. Yung dragon fruit nila eighty-five pesos. Pero itong uh, melon is sixty-five pesos lang.
Ay, bumili ka ng mango sticky rice.
In fairness, masarap siya. Sakto lang yung tamis.
At nung medyo madilim na, mas lalo pang dumami ang tao dito sa Ugbo. May nadaanan din kaming stall na nagbebenta ng mga chicharong bulaklak, one day old fried chick, crablets at napakarami pang iba. At kung isa nga din kayo sa nagtataka kung bakit House of D G ang pangalan ng karamihan sa mga stalls dito, dahil ang meaning nga daw niyan ay duty girls. Dahil karamihan daw sa mga kainan dito, ang mga nag-serve dati ay puro babae. Iba mga katakas, alam nyo ba ang iba pang meaning ng House of D G? I-comment nyo naman dyan sa comment section. At papunta naman tayo sa mga desserts na pwede nyo matikman dito sa Ugbo mga katakas. At ang unang dessert nga na tinikman namin dito ay yung trending na smoking ball. Ito, to be honest, hindi ko masyado nagustuhan yung lasa, tapos medyo mahapdi siya pag tatanggalin mo pag dumikit siya sa iyong dila. Pero mababait naman yung mga staffs nila dito at okay naman siya for experience. At ang isa pang dessert na pwede nyo ma-enjoy dito, yung Reese's ice cream nila dito is one hundred pesos lang at yung Biscoff ice cream naman ay one hundred thirty-five pesos per cup. So parehas na nga namin in order para malaman namin kung ano ang mas masarap. Ito naman, gustong gusto ko yung lasa ng ice cream nila dito. Maganda yung texture tapos hindi rin siya ganun katamisan. Kumbaga hindi siya nakakaumay mga katakas. Kaya't kung perfect dessert nga ang hanap nyo pagtapos nyo mag food trip dito sa Ugbo, ay very recommendable nga ang ice cream dito sa House of D G Ice Cream. Nakapag-Ugbo na din ba kayo mga katakas? Anong paborito nyong street foods na tikman dito? I-comment nyo naman dyan sa comment section para malaman naman namin. At huwag nyo din kalimutan mag-follow at subscribe ha, para lagi kayong updated sa araw-araw nating ina-upload. Paano mga katakas, dito muna natin tatapusin tong video at magkita-kita tayo sa next vlog. Muli ako si Will, tara! Takas muna tayo!